Yan, what's up mga tol? Sigurado ako ngayon mula ang ito malalaman, kaya panoorin mo ang video ito. Select Soy Sauce Toyo. Ito pala ay may tinatagong sikreto. Napakatindi ng nalaman kong sikreto dito sa toyong ito. Oh, tingnan nyo. May nakalagay pa din na ano. Ah, ang sikreto ni Missus Yan, nasa baba. Meron din din eh. Yan, nasa likod. Ang sikreto ni Missus Ikaw. Bubuksan natin mga tol ang toyong ito. At ito pala ay may nakatagong sikreto sa loob nito. Tingnan ninyo mga tol. Huwag kayong kukurap. Pagmasdan nyo maigi ang sikreto ng toyong ito. Yan, ito. Nasa loob nito mga tol ang sikreto ha. Saglit. Papakita ko sa inyo na mabuti. Ayusin natin camera. Yan ang mga tol, ang toyo. Pagmasdan nyong mabuti, magugulat kayo. Ay! Ay! Si Missus pala. <laughs>